Hello everyone, ako pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at madami tayong pinagdaanan sa negosyo. Ngayon, ang pag-usapan natin kung paano nga ba, okay, saan tayo kabilang, okay, kung saan ba talaga yung gusto natin or saan yung kalooban ng Panginoon sa atin, magnegosyo pa o magtrabaho. Okay? Sa video na ito ay malalaman nyo kung saan ba tayo talaga. Alright? So sige, punta tayo sa ating uh, topic. Let's go! Okay? Kung ikaw ba ay nasa state na kung saan nag-iisip ka kung magnenegosyo ka ba or steady ka na lang sa trabaho mo. Panigurado naman, isa ka sa sangkatutak na tao na merong trabaho ngayon at huwag mong i-misinterpret yan dahil blessing yan na may trabaho ka. Dahil sa panahon ngayon, mahirap magtrabaho. Totoo na nga naman, mahirap pong maghanap ng trabaho ngayon, especially pag wala kang skills o kaya hindi ka pa nakapagtapos ng pag-aaral. Pwede naman, isa ka sa mga tao dito sa mundo na may negosyo na pero sa di naasahang pagkakataon, eh nagkandaletse-letse yung negosyo mo. Kaya nag-iisip ka kung ikaw ba ay magtrabaho ulit o iisip ng panibagong negosyo. Pero ano nga, ano nga ba ang mas maganda, magnegosyo or magtrabaho? Yan ang alamin natin sa vlog na ito. Alright? So, ang reality kasi, saan ka magtatanong? Okay? Kahit anong mabasa mo na article or vlog, kung paano ka yaman at asenso, okay? Ang sagot na makukuha mo ay ang magkaroon ka ng sarili mong negosyo. Okay? Pero bakit ganun? Nanegosyo ka pero ganito pa din ang sitwasyon mo. Luging-lugi ka at yung pera mo nawala pa lalo. Yung mga nag-iisip magnegosyo, bakit di kayo makapag-step forward? Yun yung mga nakapagtaka. Okay? Kasi ay hindi natin alam, okay, kung ano nga ba, kung bakit hindi sila makapag-step forward. Ano, ano nga ba ang humahadlang para makapag-move forward? Dito kasi sa Pilipinas, parang panginegosyo ay para sa mga piling tao lang eh. Kumbaga, piling-pili lang yung pwedeng magnegosyo. Pag ginawa mo naman, parang ang, ang dating sa'yo, eh lahat na ginagawa mo eh mali at walang tama. Ganito kasi yan. Sa panginegosyo, para mong hinahanap yung sarili mo in a long journey. Okay, ako po is as my experience, okay, ang dami kong negosyo na ginawa. Okay, nag, uh, Gcash business ako, nag-bigas uh, business ako, nag-itlog business ako, resell ako ng business, ay ng uh, resell, tas nagparent ako ng bike, okay, nagbenta ako ng uh, wifi extender, okay, tapos uh, nagbenta ako ng mga food sa bazaar, ang dami. Tapos parang, bakit wala? Okay? Pero yun nga po, ganito kasi yan, eh sa panginegosyo, ay hinahanap mo yung sarili mo in a journey. May dalawang klase kasi ang pagninegosyo. Okay? Yung isa, nagninegosyo lang siya para paramihin yung pera niya. Kasi nabalitaan niya na mabilis ang pera pag may sarili kang negosyo. Okay?
Yun po yung una. Pangalawa naman, kaya sila nagnegosyo kasi ito yung calling nila. Ito yung sa tingin nila na para sa kanila. Okay, ibig sabihin lang doon, kahit gaano karami na yung nagawa nila o natatry nila, doon pa din sila nauwi sa pagninegosyo. Kumbaga, bumabalik at bumabalik. Okay, yun din po yung experience ko nung una. Okay, alam niyo po ba nung bumagsak yung business ko na corporation? Okay, pumunta ako sa Manila. Okay, nag-joyride ako. Pero after that, in a, a month, parang two months, three months lang, bumalik pa rin ako sa pagninegosyo. So kung, uh, kung ikaw nagtrabaho na gusto magnegosyo, expect mo na malulugi ka. Okay, expect niyo po na malulugi kayo sa pagninegosyo dahil uh, yun talaga, part po yan ng business. Maubos pera mo pero wag mo isipin na failure ka na agad. Kasi sa pagninegosyo, nagti-take risk ka lalo na kung ang reason mo lang talaga kaya ka nagnegosyo ay dahil sa gusto mong dumami yung pera mo. At wala ka nang ganong ka-backup. Kaya expect mo na agad na malulugi ka, malulugi ka, pero the good thing of that is yung matutunan mo after. Okay, after mo magnegosyo, mag-fail ka, o kaya naman uh, nalugi ka. Okay, ang maganda naman doon may natutunan ka. Okay, madaming nagsasabi yan na yung mga, mga naluging mga negosyo, yun yung mga naging tuition fee mo. Okay, kumbaga nag-aral ka sa college. Sabi ko nga, grabe yung tuition fee ko, million yung tuition fee ko. Ako po, ah, nalugi po ako ng million sa pagninegosyo. Kaya, ay yung expected ko na, nangyari, kung mag-aral ako ng college, dapat yung tuition fee ko seven hundred thousand to eight hundred thousand. Pero yung naging tuition fee ko is million. Sobrang sakit. Pero part pala yon ng learnings, okay? Okay, para naman dun sa mga magninegosyo dahil calling nila, okay, ang ma-advise ko is start small. Okay? Kumbaga, yung mga negosyante school, calling sila. Diba, nung una is yung parang kaya sila nagnegosyo dahil gusto nilang dumami yung pera. Pangalawa, uh, kaya sila nagnegosyo kasi calling talaga nila yon. Okay? Kaya, ang advice ko po is mag-start ka ng maliit. Okay? Sabihin natin na malaki yung pangarap mo, yung vision mo, pero kahit gaano kalaki man yang mananak down ka naman. Okay? Mananak, mananak down at uh, pagkalugi, matag, malulugi ka at matagal yung aabutin mo para makapag-rebound ka. Kasi kapag malaki agad yung in-invest mo, malaki agad yung ginawa mo, ang hirap mag-rebound. Parang sa basketball, di ba? <clears throat> Kapag malaki yung, uh, yung parang magbabantay, ang hirap mag-rebound. Okay? Kasi malaki yung pagkalagpak. Okay? Kaya, start, start small muna. O, take an uh, incremental step and don't lose and don't lose to think big kasi ikaw ang kailangan ng Pilipinas. Kasi magninegosyo, magninegosyo ka dahil ito yung tinitibok ng puso mo. At hindi dahil sa income na pwede mong makuha dito. Kasi ang gusto mo ay may magawa ka, may maitulong ka sa iba, at may kakayahan kang gumawa out from nothing. Okay? Actually, uh, Kaya-kaya talaga natin magnegosyo. Okay? Kung hindi mo pa nakita yung video or vlog natin, okay? Nasa video natin, okay, yung pinakauna nating about business, okay, check mo lang sa ating YouTube channel, okay, andun yung una nating vlog kung paano nga ba magsimula ng out of nothing, okay? Kaya wag mag-doubt sa pagsimula sa maliit dahil lahat eh sa maliit, sa lahat ng mga nagsimula sa negosyo o kaya mga o kaya naman mga nag-start bago lumaki yung company nila, maliit sila nagsimula bago sila tuluyan na nagtagumpay, okay? At wag na wag kakalimutan ang tagumpay galing sa Panginoon yan. Okay, hindi sa galing, hindi sa galing natin. Kaya makita makita ng Panginoon kung deserving talaga tayo na pagpalain. Okay? Dapat deserve tayo, okay, na uh, pagpalain ng Panginoon. Dapat nakita ng Panginoon. Okay. Ibibigay nabibigay ng Panginoon yung perfect time. Kaya trabaho-trabaho muna tayo sa ngayon. Kasi ang hirap talaga. Kung hindi talaga Kung hindi ka pa deserving, hindi ka pa deserve para humawak ng malaking pera, pagpalain, malaking blessing, hindi pa ibibigay sa'yo ng Panginoon. Pero habang hinihintay natin yon, okay, trabaho-trabaho lang tayo, execute, execute lang tayo, para dumating yung time na kapag deserve na tayo, ibibigay ng Panginoon yung malaking blessing, eh kaya natin i-manage. Sabi nga sa Bible, kapag pinagkatiwalaan ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka rin sa malaki. Kaya start small, okay? Magnegosyo ka na, okay? Kahit na nasa trabaho ka, pwede mong pagsabayin yan. Tapos after that, pag lumaki na, di uh, full focus ka na dun sa pagnegosyo. Alright. So ngayon, uh, dito na tapos yung ating uh, vlog. Okay? Thank you so much sa inyong uh, pagsuporta. Okay? Nawa ay makapagsimula ka na kahit na may trabaho ka. Okay? Kaya habang meron kang trabaho, start ka na sa maliit. Okay? Dahil naniniwala ako, kapag sinimulan natin, okay, lalaki rin yung ating sinimulan na negosyo. Thank you for watching. Okay? Dito sa vlog na to, sa mga video na to, okay, sinisigurado ko sa inyo, lahat ng mga tinuturo natin dito ay mga na-experience na natin sa pagninegosyo. Kaya don't forget to like and subscribe. Okay, kung may mga katanungan kayo, comment lang po kayo at uh, paalam na. Okay, so see you on my next vlog. God bless.